Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Mga kapuso, nag-abiso ng red at yellow alerts ngayong araw ang National Grid Corporation of the Philippines.
Dahil yan sa kakulangan ng supply para maserbisyuhan ang demand sa kuryente.
Ang red alert sa Luzon Grid mararanasan mamayang alas dos hanggang alas kwatro ng hapon at alas sais hanggang alas nuwebe ng gabi. Ini-issue ang red alert kapag kulang ang power supply kaya posible ang brownout. Yellow alert naman ang Luzon Grid mula alauna hanggang alas dos ng hapon, alas kwatro ng hapon hanggang alas sais ng gabi at alas nuwebe hanggang alas onse ng gabi. Sabi ng Meralco, handa silang magpatupad ng rotating power interruption kung kinakailangan.
Ayon sa N G C P, labing siyam na power plant sa Luzon ang naka-forced outage, habang tatlo naman ang tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Magkaka-yellow alert din ang Visayas Grid mamayang alas dos hanggang alas kwatro ng hapon at alas sais hanggang alas siyete ng gabi. Inilalabas naman ang yellow alert kapag nagnipis o kumaunti ang reserbang kuryente para matugunan ang contingency requirement ng transmission grid. Mga kapuso, hydrate, hydrate. Patuloy po ang mararamdaman nating maalinsangang panahon ngayong araw. Ayon po sa PAGASA, dalawampu't apat na mga lugar sa bansa ang aabot sa danger level ang damang init. Posibleng umabot sa forty-six degrees Celsius ang damang init sa Dagupan, Pangasinan. Halos isang linggo naman na tinatamaan ng matinding alinsangan ang nasabing lugar. forty-two degrees Celsius naman ang posibleng heat index dito sa Metro Manila, partikular sa Pasay City. Sa kabila ng mainit na panahon, ilang bahagi ng Mindanao ang nakakaranas ng malalakas na ulan. May rainfall advisory sa Davao Oriental. Magtatagal yan hanggang alas onse bente ng umaga. Ang pag-uulan ay epekto ng trough o extension ng low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Mababa naman ang tsansa ng nasabing L P A na pumasok sa P A R at maging isang bagyo. Mga kapuso, patuloy ang pagbaba ng tubig sa pitong dam dito sa Luzon. Kabilang dyan ang Angat, La Mesa, Ambuklao, Binga, San Roque, Pantabangan at Caliraya Reservoir ayon sa PAGASA.
Sa tindi ng init ng panahon, may ilang sumasama na rin ang pakiramdam o nagkakasakit.
Sa Bontoc Mountain Province, isang babae ang nahilo dahil umano sa sobrang init habang nasa simbahan. Agad siyang tinulungan ng isang nurse. Supply ng tubig naman ang problema sa Olongapo City sa abiso ng kanilang local water concessionaire nitong Sabado. Apektado na rin ng init ng panahon ang water quality sa ibang lugar sa lungsod, maging ang kanilang proseso para sa water treatment. Patuloy raw itong uh, nagpapatupad ng mga hakbang bilang tugon sa El Nino.
Epektibo ngayong araw ang panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa anunsyo ng oil companies, ninety-five centavos ang dagdag sa diesel, forty centavos naman sa kada litro ng gasolina. Habang sa kerosene, eighty-five centavos ang taas presyo kada litro. Base sa monitoring ng G M A Integrated News Research, ito na ang ikalimang sunod-sunod na linggong may price hike sa gasolina, habang ikalawang sunod na price hike naman sa diesel at kerosene.
Happy Tuesday mga mare at pare! Star-studded ang Season two ng hit variety show na Running Man Philippines. Bibisita riyan ang Korean artists gaya ni twenty-one member Sandara Park, O G runner ng Running Man Korea na si Haha o Ha Dong-hoon at members ng K-pop girl group na UNIS na sina Jelly Danka at Elijah. Makikisaya rin ang ilang kapuso at Sparkle Stars na sina Nancy McDonie, Herlene Budol, Alessandra De Rossi, Rochelle Pangilinan, Bianca Umali, Shaira Diaz, kasama si S B nineteen member Josh Cullen at maraming iba pa. May special participation din si Black Rider star Ruru Madrid. Mapapanood na ang pilot episode sa May eleven.
Four points to go.
Let's go, Ivan!
Survey. Yes!
Ang Team twenty-four Oras Weekend sa Family Feud kahapon. Nanaig sina Ivan Mayrina, Pia Arcangel, Nelson Canlas at Mariz Umali. Kontra sa Team Two Talkers nina Emil Sumangil, Joseph Morong, Ian Cruz at Sandra Aguinaldo. Nakuha ng Team twenty-four Oras Weekend ang two hundred thousand pesos jackpot prize sa Fast Money Round. Ang twenty thousand pesos bonus naman napunta sa chosen charity nila, ang G M A Kapuso Foundation. Balato naman.
Malayo pa lang, kita na ang tila isang linya ng apoy na sumiklab sa damuhan sa bayan ng Piat sa Cagayan kagabi. Ayon sa mga otoridad, may nagsunog umano ng tubo sa tabi ng kalsada. Pakiusap ng Cagayan Electric Cooperative, huwag basta-basta magsiga malapit sa power lines at baka magdulot ito ng brownout. Wala naman daw nasaktan sa sunog. Naapula na rin ang apoy.
Inilarawan ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang relasyon sa pamilya Duterte sa gitna ng mga pambabatikos sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
It's complicated. <laughs> It's complicated.
Sinabi yan ng Pangulo sa forum ng Foreign Correspondents Association of the Philippines. Tungkol naman sa relasyon nila ni Vice President Sara Duterte, ang sagot ng Pangulo ay hindi raw yun nagbago mula pa noong kampanya. Sinabi rin daw sa kanya ng Vice Presidente na hindi siya dapat mag-alala. Nanindigan naman ang Pangulo na hindi isusuko ng gobyerno si dating Pangulong Duterte sakaling maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court. Nitong linggo lang, muling nagpahaging ang dating Pangulo kaugnay sa isinusulong na charter change. Aniya, paraan lang daw yon para ma-extend ang termino ng Pangulo. Wala pang bagong komento kaugnay niya ng Malacanang, pero dati nang sinabi ni Pangulong Marcos na economic provisions ang priority sa charter change.
Nakarating at pumasok pa sa loob ng isang compound sa Cainta, Rizal ang tracker team ng Antipolo Police Station kahapon. Doon nila natunton ang target ng kanilang operasyon na si alias Nani, na isa sa mga most wanted person ng lalawigan ng Rizal. May warrant of arrest siya para sa child abuse noong twenty seventeen at two counts ng qualified rape noong twenty eighteen. Minolestya at ginahasa umano ng suspect ang menor de edad na anak ng kanyang kinakasama.
Uh, sa tulong ng mga informants po natin, uh, natukoy natin yung uh, location niya kung saan uh, siya ay uh, silently na nagsiserve as caretaker ng isang establishment. So, uh, na-confirm naman ng ating po mga source na siya yung subject ng ating uh, warrants, warrants of arrest.
Itinanggi ng suspect ang mga paratang sa kanya. Hindi rin daw siya umiwas sa batas. Naghanap lang daw siya ng pagtatrabahuan at stay-in daw ang kanya nakuha.
Hindi po, sir, umalis na lang ako doon sa bahay, nag-stay in ako sa trabaho ko.
Nakadetain na ang suspect sa Antipolo Police Station habang hinihintay ang pagsisimula ng paglilitis sa kanya. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Quick update na tayo sa latest kina I U at Justin ng S B nineteen. First up, after almost five years, balik Pilipinas si South Korean singer I U para yan sa Manila leg ng kanyang Her World Tour concert sa June one sa Philippine Arena. Si I U ang kauna-unahang Korean soloist na magpe-perform sa naturang concert venue. eighteen, mag-ingay! Mapapakinggan na sa streaming platforms ang song cover ni S B nineteen member Justin De Dios sa, na, sa Maroon five hit na Sunday Morning. Yan ang ikalawang kantang inirelease ni Justin as a solo recording artist. Unang inilabas ang music video niyan sa YouTube noong January na ngayon may more than seven hundred fifty thousand views na.
Bawal, sabi ng C S C, ang pagtanggap ng M M D A sa dalawang daang libong pisong donasyon ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Ayon kay Commissioner Aileen Lizada ng Civil Service Commission, bawal tumanggap ang mga opisyal at kawani ng gobyerno ng regalo, pabor o kahit anong may monetary value sa kanilang pagganap sa tungkulin. Base yan sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Kahapon, iniabot ni Singson ang pera sa flag ceremony ng M M D A bilang pabuya raw sa mga enforcer na naniket sa kanila nung dumaan ang kanyang convoy sa EDSA busway. Sa panayam naman ng unang balita kay M M D A Acting Chairman Attorney Romando Artes, muli niyang iginiit na donasyon at hindi reward ang naturang pera. Niresibuhan daw nila ito at mapupunta sa pondo ng ahensya at hindi sa kanilang mga empleyado.
Kino-confuse niya po kasi na tinanggap namin yan as reward. Hindi po, donation po siya sa aming ahensya at hindi po siya mapupunta sa mga empleyado. Wala naman pong strings attached, uh, na Igan. In fact, binayaran po ni Governor yung dalawang ticket na tigli limang libo.
Oo. Limang libo.
Binayaran niya po bago naman po siya nag-donate.
Update tayo sa ikalawang araw ng tigil pasada ng Piston at Manibela kontra sa P U V Modernization. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Mav, alas nuwebe na ng umaga na mag-disperse ang grupong Manibela sa Welcome Rotonda sa Quezon City. Doon sila nagpalipas ng gabi mula kagabi, mula kahapon dahil sa isinagawa nilang kilos protesta laban sa consolidation na bahagi ng P U V Modernization Program. Kaninang umaga ay apektado ang daloy ng trapiko sa bahagi ng Welcome Rotonda, barado ang southbound lane ng Quezon Avenue mula sa bungad ng Welcome Rotonda hanggang sa kanto ng Blumentritt. Ang ilang mga pasahero natagalan sa paghihintay ng mga masasakyan jeep. May mga tumakbo naman ng mga jeep sa kabila ng panawagan tigil pasada ng grupong Piston at Manibela. Nanindigan si Manibela President Mar Valbuena na hindi nila isusuko ang kanilang mga prangkisa na tanging Kongreso lamang daw ang maaaring bumawi, Mav, sa May one pagkatapos ng April thirty na deadline.
We think they were they were successful in uh, creating traffic, no? Pero we were able to prove to them that uh, the government is ready uh, to uh, address uh, the transport uh, issues, no?
Maraming salamat, Joseph Morong.
Mabibilis na balita po tayo.
Arestado ang isang driver matapos harangin sa checkpoint sa barangay Pinagkurusan, Alitagtag, Batangas. Nadiskubre sa loob ng minamaneho niyang van ang humigit uh, kumulang uh, dalawang tonelada ng umano'y shabu na may halagang nasa labing tatlong bilyong piso. Ayon sa mga otoridad, galing ang sasakyan sa Santa Teresita papuntang Lipa at hinihinalang dadalhin ang mga kontrabando sa Metro Manila. Ayon sa suspect, hindi niya alam na iligal na droga ang kanyang i-deliver. Iniimbestigahan na kung uh, may iba pang kasama ang suspect. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, dapat sirain agad ang nasabat na droga. Bistado ang isang drug den sa barangay Tipas, Taguig, kasunod ng buy-bust operation doon ng mga pulis. Arestado ang apat na suspect na kumpiska ang humigit kumulang apat na pung gramo ng umano'y shabu na may halagang mahigit dalawang daang libong piso. Perang ginamit sa operasyon at isang baril. Walang pahayag ang suspect na maharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Para sa mga taga-Pangasinan na nagtatanong kung may trabaho ba, meron pong local recruitment activity ang Pangasinan Public Employment Service Office. Sa Huwebes na yan sa Pangasinan Peso Capital Complex sa Lingayen. May mga opening para sa driver, call center agents, janitor at iba pa. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang official Facebook page ng Pangasinan Peso.
Ito ang Balitanghali. <laughs> Bahagi kami ng mas malaking misyon. Sa ngalan ni Raffy Tima, ako po si Jun Veneracion.
Sa ngalan naman ni Connie Sison, Mav Gonzales po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.